Tumataginting na two hundred thousand pesos na gagamitin sana
Yes. Yes po.
Sa negosyo namin.
sa negosyo.
Yung negosyo.
No, namin po. Sana.
Naniwala ka naman.
Hiningi niya nga, attorney, yung ano ko, yung passbook ko para lalagyan niya daw.
Ano?
Eh, nasaan? Sabi ko, lagyan mo yung alkansya. Ay, nasaan? Walang kalaman-laman.
Sandali, pero hindi ako pwede maging judgmental. <laughs> Puso yan eh. Pag-ibig yan eh. Lintik na pag-ibig ito, oo.
No comment ako, attorney.
Okay, fine. Ma'am Nieves, gaano katagal mong kilala itong... Uh...
Mga ano na po, mula nung two thousand eighteen.
Oh, matagal-tagal na rin.
Mm.
Seven years.
Mm.
Nagsama ba kayo?
Hindi naman po. Pa, na November, ano nung two thousand twenty-two umuwi ako.
Ay, paano to? Hindi... Oo. Nagkita kayo?
Na, oh, nag, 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 nagsama kami.
Saan po kayo nagkakilala, ma'am?
Ano, <laughs> yun nga ma'am, binigay ng kasamahan ko sa Saudi kasi kapitbahay niya.
<laughs> Ah, pinakilala.
Mm, nagkaibigan, hired by a friend.
Pinakilala niya. Oo.
Pinakilala naman pala.
Oo.
Kapitbahay.
Oo. Kalang wag ano.
Biyuda kayo, di ba? I- iklaro ko lang, wala po silang mga obligasyon sa buhay.
Oo.
Mm.
Biyuda kayo, tama?
Mm.
Si lalaki naman, biyudo rin.
Biyudo po.
O, di, ang ganda sana nun, di ba?
Mm.
Opo.
Seven years ago kayong nagkakilala. Sa makatuwid, fifty-five ka lang noon.
Mm.
fifty-five.
Mm.
Oh, may asim pa. Huh?
Na in love eh.
Na in love eh. Ilang taon na nga kayo ngayon?
sixty-two na.
sixty-two. So, fifty-five kayo nung nagkilala. Si George naman ay ilang taon na ngayon?
Ano, mag, uh, si sixty na ngayong July.
Magsi-sixty. So, ibig sabihin, seven years ago, mga fifty-three, fifty-two, fifty-three rin siya.
Opo.
Mm.
O, hindi ko masasabi na young love yan. Seven years ago ay nagkakilala. Pero nagkita naman kayo kaagad.
Oo.
Nung ano, tapos twenty twenty-two, uh, nagsama kayo ng ilang buwan.
Nagkita naman po kami. Oo. Dalawang buwan po, tapos saka bumalik naman ako ng ano, November.
Tapos bumalik ka. May anak kayo?
Oh, mayroon dalawa.
Asawa. Mga ilang taon na itong mga anak ninyo?
Ay, mga ano na siya, may, may mga pamilya, pamilya na rin sila.
May mga pamilya na. O, okay na. Mga, may mga apo na kayo?
Oo. May apo na nga sa tuhod eh.
Ah, okay. Anong negosyo naman ang dapat ninyong...
Ang ano po, tindahan nga, may, ang tindahan na yon, ako nga ang nagpagawa.
Okay. Mm-hmm.
Ngayon sila po ang nakikinabang kasi nag-open sila uli.
Ah, so natayo, ma'am, yung tindahan.
Natayo yung
Mm-mm, natayo. Ako ang
Ano pong klaseng
tindahan.
nagpatayo yun. Ako na, naka,
tindahan ito?
May tindahan na dati,
Tindahan.
oo, pinaremove ko lang.
pinarenovate nyo.
Pinilahan ko ng ano, mga yero, pinabago ko lahat, mga ano, mga kahoy.
Okay. Oo. Mm. Tapos, nung nandito kayo, nakatayo naman yung tindahan.
Oo, nung ano, mayroon nga.
Okay.
Kaya nung nag-away kami nung February fourteen, lum- lumayas ako ng gabi noon, pagka, pagka fifteen, nagbukas sila uli.
Ngayon, Valentine's Day. Oh. Sandali, February fourteen ng taong ito.
Oo. Ito po.
Nandito ka, nandito ka na kasi, no?
Oo, nandito na ako, ma'am.
Nandito ka na. Nag, nagsasama talaga kayo nung nandito kayo.
Hmm. Nagsama kami ng tatlong buwan lang, ma'am.
Nitong huli.
Mm. Ang gusto ko lang sa'yo, sa akin, uh, ibigay mo yung ibang pera ko na pinadala ko sa'yo. Ang kwintas na sinanla mo na hindi ko alam.
Oh?
Oo.
Talaga?
Talaga, oo.
Hindi mo alam?
Kasi hindi, ah, nalaman ko na noon, na, nalaman ko na noong na ano, nasanla nyo na.
Hindi mo alam? Hmm. Oh, alam mo yun. Alam mo yun, Nieves. Pinantubos, pinantubos pa nga natin ng singsing mo yung iba eh, di ba?
Kaya nga eh, oo nga, pero sinanla nyo uli.
Oh, paano hindi mo alam?
Sinanla nyo po, sinanla nyo kasi uli eh.
Paano hindi mo alam? Oh.
Natubo, ano, nung una-una ako ang nagsanla.
Oh, di ba? Oh. Anong kwintas ang sinasabi mo?
Yung kwintas ko.
Anong kwintas mo?
Ala, yung kwintas ko na sinanla nyo na ano.
Oh, yung yung sayo, yung sarili mo.
Oo.
O di ba nga pinagpaalam sa'yo yon na bago isanla, sinabi sa'yo, paano hindi mo alam?
Oo. Oo nga. Eh, hindi mo, uh, George, hindi mo sinala, sinabi sa akin. Sinabi nyo na nakasanla niya.
Nako.
Kasi ginamit ng anak mo ang ten thousand. Nagbayad yung anak mo ng ten thousand, sabi mo, nandito na ang ten thousand.
Oh.
Sabi mo, sabi ko, itago mo.
Oh, di ba, di ba umalis ka? Di ba umalis ka nakasanlayan?
Kukunin, i-ano ko na lang, i-ano ko na lang pag-uwi ko, kako.
Oh.
Eh, hindi mo nga binigay sa akin yun eh.
Oh.
Nasaan ang kwintas ngayon, Sir George?
Oh. Ma'am, ano na? Nasa pawn shop na maririmata na, ma'am.
O bakit naririmeta?
Dahil wala naman ako, wala naman akong pantubos.
And sila nag-ano eh.
Hindi.
Hindi pwede yan, ma'am, kukunin niya yan.
Oh.
Kasi may kwenta siya na kung pwede, i-ano niya, may kwenta siya na malalaki.
Oo. Oo.
Pwede ah.
Huh? Huwag mong pakialaman yung properties ko.
Ay, hindi pwede yan kasi ang kahit na,
Oh. Hindi ikaw ang bumili nun.
Mm.
Oh?
kahit na kasi bakit, bakit isinala mo, yun lang ang sa akin lang sa'yo.
Hindi po pwede yan. May batas yan, tanong sa kanila. Bakit, bakit di ko sasanla yung utos mo?
Bakit isinala mo?
Alam mo.
Bakit isinala?
Sige, sandali lang ha. Sandali lang, Sir George ha. Kasi iba, ah, marami kasing mga ah, gustong maibalik
Oh.
Oo.
si Ma'am Nieves. So, una, yung kwintas.
Oo, ayun.
Okay. Yung kwintas, nakasangla pa rin hanggang ngayon at malapit ng marimata.
Oo, oo.
Ganun ba?
Kasalanan niya, ma'am eh.
Saan napunta yung pera na pinagsanglaan nun?
Nasa kanya.
Sa inyo ba, Sir George, yung pera nung sinangla?
twenty-two thousand.
Yung, yung,
twenty mil na ginamit yun, hiniram yung ten thousand ng anak ko.
okay.
Ah, yung twenty mil, nagamit ko.
Oo. Okay.
Tapos ma'am, nagbayad yung anak ko, ginamit namin yung pera, pagtub-, pantubos naman ng mga singsing niya.
Oo.
Di naibigay ko sa
Okay.
Hindi po.
kanya mga singsing niya.
Hindi, ang singsing niya po, sa paluwagan ko po yun.
Nasa kanya. Naiuwi niya.
Ah.
Tapos, ah, yung, yung ibang pera pa niya na
Sa paluwagan ko po yung sa ang singsing ko po.
Okay.
sinasabi, ipinagpagawa ng tindahan, yung paluwagan niya,
Oo.
Maay.
ipinuhunan niya sa tindahan.
Okay.
Hindi po.
Oo.
Ang pera ko na pininuwi,
Oh.
Mm-mm.
yun ang pinagpuhunan ko.
Oh.
Kailan po kayo umuwi, ma'am?
Oh. Teka muna.
Noong November po.
Teka muna.
Okay.
Meron ka bang kontrata na pinapirmahan sa akin na ako gumastos ng mga pera mo?
Nandito po, nandito ang resibo ko.
Ano eh, kanino nakapangalan? Sa akin, resibo mo.
Sa'yo, oo.
Pa, yung mga padala mo yan.
Oo.
Hindi yung pera mo yan dito.
Oo.
Hindi yung pera ng alahas yan.
Oo nga, pero uh, ikaw, ikaw, ikaw ang nagsanla.
Tsaka yan, Nieves, yan, hindi ko sinabing, hindi ko sinabing padalan mo ko. Ikaw ang kusa nagpapadala. Dahil nung nagsama tayo nung una, nung nagsama tayo nung una,
A- alam mo ba? Sandali.
Sandali lang, ma'am.
nagpapadala ka ng panggastos.
Di ba?
Oh.
O, hindi naman kita pinilit, hindi ako nanghingi.
Receivable.
Kusa mong pinadadala.
Mm-mm.
O, nagpapadala ka, aminado ako.
Ah.
Tapos yung iba, inuhulog natin sa paluwagan mo.
Mag...
Aminado ako, nagagastos ko yung perang ibinibigay mo. Bigay ha, bigay. Hindi utang, walang kontrata.
Okay.
Hindi.
Bigay as in. O, bigay mo, di ba?
Ah, Sir George.
Bigay.
Oh, Sir George, yun po bang tindahan ay nanggaling sa puhunan ni Ma'am Nieves?
O.
Yung pinag...
Oo, sa puhunan niya.
Ah, okay.
Pero yung tindahan na yun, yung laman ng tindahan na yun, inuwi niya, dinala niya.
Oo nga, inuwi ko. Pero mayroon pa naiwan dyan.
O, lahat yun. Inuwi niya na lahat.
Mga soft drinks ko.
O, o.
Ah, okay.
Oh.
Sandali lang ha. Gaano katagal po kayong nagsama physically? Kailan po kayo umuwi, ma'am?
Tatlong buwan lang po.
Ma'am, wala pang tuma.
Tatlong buwan.
Yung unang buwan, nung, nung una, wala pang isang buwan dahil umuwi po ng Davao yan.
Ah, ah. Okay.
No? Kumbaga sa ano, sinalubong ko lang yan, inuruga ko lang yung mga gamit niya, inupa ko lang siya ng kwarto na malapit dito sa amin. So umuwi yan.
Pero pera ko yon.
Ang nangyari,
Pero pera ko yon.
Ah.
nanghihinayang kami din sa upa, inuwi ko po dito yan dahil sa wala na yung pera, pang umupa ng bahay.
Mm. Mm.
So, kung may relasyon kami, inuwi ko yan dito sa bahay.
Ah, ah. Ah, so George, Sir George, klaruhin ko lang ha.
Uh,
Talagang may relasyon kayo ni Ma'am Nieves. Gaano katagal po yung ah, gaano katagal po kayo nagkarelasyon?
meron. Meron.
Yung nung simula nung nagkakilala kayo?
Matagal lang, matagal ma'am. Ano lang, pakilala lang ho sa akin ng, ng kumari ko yan eh.
Eh,
Pakilala lang sa akin yan sa Saudi.
o sige. Eh, ah, mm.
Ang ginawa niyan ma'am, niluto ako ng niluto niyan sa pera para makuha ako.
Ha?
Ay,
Ah, galing?
Na hindi ko na maalam na may, na may plano pala yan sa akin na asawahin ako.
na, ayaw nyo, ayaw,
Aba.
Oo.
<laughs> sandali lang. Sir George, so may relasyon kayo pero ayaw nyo pala na magkarelasyon?
Oo nga, yun nga, nagtataka nga ako, sir.
Napilitan lang kayo?
Ay, ma, ma, ay.
Oo, ayoko talaga, lalo na nung nakilala ko yung ugali niya dito sa bahay, na nagkasama kami dito ng, ng uh, isang buwan mahigit.
Ah. Oo.
Mayroon pa po dito.
Yung uh, hindi ko na po nagustuhan ang ugali niya. Kasi po, itong kwarto ko, para sa amin lahat to, sa apo ko, sa anak.
Oo.
Oo, mag-asawa kami, kailangan mo ng privacy. Pero minsan naman kasi, yung mga apo ko, ayaw niyang payagan pumasok sa kwarto ko, hindi naman pwedeng ganon.
Oo. Sir George, ang sabi rin kasi ni Ma'am Nieves, eh, may ibang girlfriend na daw kayo ngayon. Totoo ba ito?
Ma'am, mag-girlfriend man ako ng sampu, dalawa, dalawampu, hindi kami kasal, wala po siyang karapatan.
Ay, ay, may ganun.
Hindi ako kasal sa kanya, kasal po ako.
Ay, nako. So, ibig sabihin, tapos na ang relasyon ninyo ni Ma'am Nieves.
Oo.
Tapos na po, ayaw ko na po.
Simula nung umalis siya dito, ma'am.
Okay.
Oo, simula nung umalis.
Ang, ang sa akin lang mo,
Okay, so ngayon, ang...
Oo.
kung kukunin ko lang ang pera ko sa kanya.
Okay, al- alam nyo, Ma'am Nieves, hindi rin naman matutuldukan yan dito.
Oo.
sa Wanted sa Radyo. Pero mm-hmm. ang gusto lang namin, eh marinig rin ang panig ni Sir George. At saka ang maganda nito, nagkausap kayo.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Sir George, may mga valid rin naman kasi na mga claims si Ma'am Nieves, ano?
Ah.
Ang gusto rin lang ng wanted, ng wanted sa radyo is yung claims po niya, yung tungkol sa alahas niya, mga personal niya na property, at saka yung pong pera.
Like what? Ma'am, ma'am, may mga, may, meron
Pera.
Mm-mm.
po siyang, ano dyan, ah, kumbaga sa ano, pumayag siya. May pahintulot po siya dyan sa mga ginawa ko dahil hindi ko naman mo pwedeng humakbang ng walang pahintulot na, ma'am, hindi ako ganun kabastos.
Ma'am.
Okay.
Meron po akong hinihinging kagustuhan din niya.
Okay.
Pinapaalam ko muna sa kanya bago ko gawin.
Eh, hindi niya pinaalam yung
So halimbawa,
Okay.
kwintas, ma'am.
halimbawa man nakagastos ako, ma'am, hindi ganun kalaki.
Mm. O, sige. Sir George, oh, kung ganyan po Sir George, ito po ay ah, magiging a matter of evidence na po ito, no?
Oh, aminado naman ako eh. Oh.
At saka yung pagpapaliwanag po natin.
Mm.
Pero ito, idadaan muna natin ito sa barangay.
Mm.
Kasi small claim
Oo.
Oo.
rin naman eh, di ba? At saka hanggat sa maaari, kung kaya naman na ayusin at saka kung magsulian o kung ano man ay may maayos na pagbabalik ng kung ano mang mga ari-arian, doon muna tayo.
Oo, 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 dapat barangay mo.
Di ba?
Ano lang yon, yung isang kwintas niya.
Oh.
Yun, na narimata, isang kwintas niya narimata na worth twenty-three thousand.
Mm.
Ano pong nagustuhan niyo, ma'am, kay Sir George? Parang artista to, attorney.
Oo nga eh. Oh, parang ano eh, salt and pepper hair.
Maano naman siya noong una?
Oo.
Ano po? Ano nagustuhan niyo, ma'am?
Maano na pa naman siya noong una? Okay pa naman siya.
Minahal nyo rin.
Uh, oo. At saka noong ano na, kung may pera ako, mabango siya sa akin. Pero kung wala, wala siya, parang wala lang.
Naku, Sir George, hindi mo ba, wala ba kayong naramdaman na pagmamahal man lang o kung ano?
Mabango siya sa akin kung may pera.
Parang pera lang daw ba ang habol ninyo?
Nagagalit pa siya. Kung madidelete, madidelete ng padala ko, nagagalit.
Ma'am, paano magkakaganon, ma'am?
Oh.
May trabaho po ako.
Ah, five thousand lang sahod niya, ma'am eh.
Alam niyo po, ma'am, ah, kasi yun, ang dati,
Ah, hindi naman siguro.
five thousand sabi niya sahod niya.
yung unang, yung first one year namin, ah, nag-iipag-iwalay na ako sa kanya noon.
Mm.
Na ayaw ko na, break na kami. Ma'am, tinakot ako niyan, ma'am.
Mm.
Na magpapakamatay daw siya. Iinom daw siya ng Zonrox, iyak ng iyak, gumugulong.
Hmm.
Eh, naawa ako. Sige, hindi ako, hindi ko tinuloy yung pag-break dahil nag-aalala ako, baka magpakamatay nga.
O bakit itinuloy mo?
Oh.
Bakit sinabi mo sa akin na yung babae na yon, o bakit yung dalawang bab- yung isang bab- yung babae mo nakachat mo?
Oh, oh, di ba totoo? Pero aminin mo muna, totoo. Totoo, totoo. Hindi, totoo, totoo nga yung sinasabi ko, totoo ba totoo?
Ha?
Di ba? Nanakot ka na magpapakamatay ka?
Eh kasi inano mo na eh, nandyan na sa lahat sa yung pera eh.
Di ba? Oh, kita mo? O di totoo.
Sa'yo.
Di ba?
Ah, mina, kasi siyempre, minahal kita noon.
Bakit nasa akin? Bakit? Paano mo akong mamahalin ng ganon?
Sandali lang.
Hindi pa tayo nagkikita noon. First year, two years, wala.
Hindi pa nga tayo nagkikita noon, puro video call lang eh.
Kaya nga.
Di ba?
Pero nahulog na ho yata ang loob ni Ma'am Nieves sa inyo, Sir George.
Oh.
Buti natago ni Ma'am Nieves itong mga resibong to.
seventeen thousand four hundred twenty-five.
Oo.
Kasi, paano yung iba, ma'am, na mga resibo?
Noong una-una kasi sinabi niya na ganyan naman kayo ng mga O F W, eh, iniipon niyo ang resibo para magpapatulpo kayo.
Wow.
Kaya pinunit ko nung una.
Oo. Ah, pinunit nyo.
Mo, pinunit ko yung una na ta, ano.
Yung before twenty twenty-two.
Mm, mm.
O, tinan nyo, ganun kayo kamahal.
Nung una pa, nagpapadala na yan.
Ah.
Nung una pa, nagbabanta na po yan.
Oo.
Mm.
Kaya ma'am, nung una pa, nakipaghiwalay na ako dyan.
O bakit ipinagpatuloy mo?
Ang ginawa lang ho niyan, ang, gina- ang ginawa lang ho niyan, nanakot ho yan.
O. Bakit pinagpatuloy mo?
Na magpapakamatay, kaysa iinom ng Zonrox.
Kasi pera ang kailangan mo.
Klaruhin lang natin, Sir George, ha?
Oh.
Ma'am Nieves, wala na tayong ganyang pagbabanta, ha? Strong tayo, ha?
Hindi na po.
Ano natin to?
Hindi na po. Basta kung makuha ko lang yan po. Ang sa akin.
Okay. Kung,
Oh.
At saka kwintas.
kung ganon, okay, kung ganon,
Diba?
At saka yung mga naiwan na paninda.
Kagawad, pwede po ba namin muna i-refer sa inyo itong uh, hindi pagkakaintindihan ng dating nagsama at may mga pera at mga uh, kagamitan mm, na kailangan maisole. Ganyan. Pwede po ba namin i-refer po muna ito ng Wanted sa Radyo sa inyo? Po sila dyan.
Pwede naman namin i-entertain man, papasigurado naman ng barangay. Kung in, um, endorse nyo sila sa amin na pag-usapan namin dito, i-entertain namin po para pag-ayusin sila.
Yes. Yan.
Papasigurado namin yan.
Oo, kasi ano, dyan naman po sila nagsama at saka ilang buwan lang po ito na nakaalis si nanay, si Ma'am Nieves.
Opo, ma'am.
Oo.
Mm-mm.
Ngayon, ire-refer namin kayo dito sa barangay para kung ano man ang pwedeng pag-ayusin sa barangay. The whole time po ay uh, nasa likod ninyo ang Wanted sa Radyo para magabayan kayo. Okay, Nay? Sir George, haharapin nyo naman siguro rin sa barangay, ano po?
Yes, ma'am. Walang problema, ma'am.
Eh, yan naman pala. Ikagwapo-gwapo ni Sir George. Baka naman magkain laban ulit.
Mm-mm, baka may
Ha?
Tayo tayo dyan.
Ayaw ko na po, ma'am.
Ha?
Ayaw ko na po, ma'am.
No, ma'am, no.
No? No.
Ayaw ko na kasi may bata siyang nagustuhan.
No, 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 no. <laughs>
May batang nagustuhan? Ilang taon?
Oo. Bata pa.
Bakit sinisilip mo yun?
Sir George, may burg...
Bata pa, ma'am.
Ba't sinisilip mo yun?
Oo. O, siyempre, yun na, yun na nga ang dahilan eh, na nag, nagkaano kami, naghiwalay kami.
Anong pakialam mo doon? Oh.
Ma'am Nieves, sa palagay niyo ba, pagkatapos nito, eh, uh, yung puso niyo ay magiging bukas pa para sa iba?
Ayaw ko na po. Ayaw ko na po.
Ayaw mo na? Huwag naman kayo magsalita ng tapos.
Ayaw ko na po, ma'am, kasi mahirap na.
Ano?
Mas mabuti na lang yung wala para ma... Kung saan ako mapunta, walang nagsasabi na umalis ka na naman, saan ka pupunta.
Oo. Oo. Walang...
Mas, mas, mas maganda yung nag-single na lang ako kasi kahit
Pero mag maganda rin sana yung may nagka-care.
Ready to mingle.
saan akong pumunta. Gaya na, oh.
Single and ready to mingle.
Gaya ngayon ito, ma'am, pwede akong pumunta kung saan-saan.
Oh. Oh. Mm. Nanay Nieves, we will assist you.
Sasa opo.
Uh, maraming salamat, Sir George, na tinanggap po ninyo ang tawag namin.
Yes.
At oo, maraming salamat rin kay Kagawad Wilson Ruiz.
Mm, Okay, ma'am. Okay.
At ah, ang Wanted sa Radyo ay ah, tututukan ito.
Okay, ma'am.
We will monitor this. At maraming mga marites, oh, mga gusto malaman kung ano mangyayari dito.
Yes po.
Nanay Nieves, huwag kayong bibigay ha. Kay ano ha, pag nagkita kayo, baka biglang patawarin mo.
Hindi na.
Wee! Baka bigla, kapag tumibok ang puso.
Madadagdagan, attorney.
Ayaw ko na po.
Sige po, Ma'am Nieves, maraming salamat po.
Muna tayo.